Basahin natin Pyramid Sentences. Gabay sa pagbasa. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayong lahat? Ako ulit ito, ang iyong teacher, Riri. Ngayon tayo magbabasa ng pyramid sentences. Una ko itong babasahin at susundan niyo lang ako. Handa na ba kayo? Tara, umpisahan na natin! Ako, ako ay, ako ay si, ako ay si Ana. Siya, siya ay, siya ay may, siya ay may aklat. Ang, ang pusa, ang pusa ay, ang pusa ay mabalahibo. Ang, ang lapis, ang lapis ay, ang lapis ay asul. Ito, ito ay, ito ay isang, ito ay isang bola. Kay, kay Leo, kay Leo ang, kay Leo ang aso. Si, si Nino, si Nino ay, si Nino ay umiyak. Bukas, bukas na, bukas na ang, bukas na ang tindahan. Ang, ang bulaklak, ang bulaklak ay, ang bulaklak ay pula. May, may manika, may manika si, may manika si Nena. Ang, ang payong, ang payong ay, ang payong ay pula.
Ang. Ang araw. Ang araw ay, ang araw ay sumikap. Kami. Kami ay. Kami ay kakain. Kami ay kakain na. Siya. Siya ay. Siya ay aking. Siya ay aking kaibigan. Ang. Ang sahig. Ang sahig ay. Ang sahig ay basa. Good job, mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!